Hello guys, good morning. Ito yung munting farm ko guys. <clears throat> Medyo maputik. Panay ang ulan. <clears throat> Yan guys, yan yung dyan sa baba guys, yan yung mga biik ko guys. Baboyan. Tsaka doon sa may kanal na yun sa ibabaw. Hindi naman siya marumi guys kasi yung sa biik na sa baba na. Doon banda, may pispan ako doon. Malalaki na din isda guys. Baka December pwede na yun ma-harvest guys. Ayan. Si Black Australorp. Ang laki guys oh. Ang laki niya. Ayan, meron pa dyan sa loob ng ano, kulungan na yan dyan. Pabo. Ayan, dito muna sa guinea at saka itik. Ayan sila. May nga maliliit na itik oh. Sisiw. Ayan. Yan yung lalaki red na Rhode Island Red. Ayun oh. Medyo malabo yata. Ayan, yan yun. Yung guinea ko guys. Oh, ayan. Pinagsama ko na lang sa ano, mga pato. Ayun sa taas ng guinea. Ito may sisiw na pato. Ayan. Lalaki na. Magti 3 weeks old pa lang yan guys. Oh, ang bilis lumaki. Kasi pagkain ng guinea, pagkain ng manok, pagkain ng itik, pabo, ayun. Nangagaw yung mga yan. Kaya ang bilis lumaki. Yan, galaan nila. Ito. <clears throat> Yan sila guys. Oh. Yan. Mga nuknukins. Ayan. Yung pabo, naglilimlim na kasi yung mga pabo na inahin guys. Dito, naglilimlim sila. Si Sussex, Mr. Sussex. Ayan, dito yung pabo guys. Daming itlog nila guys. Ayan. Ayan si pabo oh. Pabo. Ayun oh. Naglilimlim siya dyan. Ginawan ko na lang ng bubong yung pugad nila kasi gusto ko dyan sila pa anuhin. Yan. Ayaw nila dyan. Gusto nila dito sa damuhan. Ayan. Pinagbigyan.
Ito yung paligid ng farm ko guys. Pinasok na ito nung nakarang araw ng ano guys, yung ano ba sa Tagalog yun? Bayawak. Oo. Dito pumasok ng bayawak. Kahit may bakod na siya, may net. Napigtas na yung net. <clears throat> Yan, may puti din ako na manok guys. Yan sila guys. Bago pa lang to guys. Mga ano pa lang to. Magpa 5 months old. Meron pang mga ilang piraso nag-umpisang ng itlog. Kinuha ko na yung itlog nila. Hindi pa sila lahat ng itlog. Ayan sila guys. Oh. Ayan. Yung ipa na yan, ipa ng palay, pantambak ko sa ipot para walang amoy. Hindi masyado maamoy pag may ano, ipa ng manok. Ito naman guys, yung mga heritage chicken ko guys. Oh. Si Sussex. Ayan, Rhode Island Red at saka Black Australorp. Ayan sila. Ayan. Ito naman yung kulungan nila. <clears throat> Yan. Yung mga lalaki nasa labas, naglagay lang ako ng dalawang lalaki dito sa mga heritage chicken. Yan sila. Malawak yung paggagalaan nila guys. Doon. Nakalbo na kasi to dito. Wala na sila makakain. Binuksan ko na yan dyan. Para makagala dito. Yan. Pag nakalbo na naman yan dyan, doon. Papuntahin ko na naman yan doon. Tsaka patutubuin ko ang damo dito. Ayan. Yan si Ginya. Nakarating na dyan. Gumala. Maingay ang Ginya guys. Oh. Yung ayun, yung tinig ng ano ngayon, yung Ginya na yan, mga babae yan. Pag paisa-isa, pero pag parang Armalite yung tinig, yung lalaki yun. Ito yung ano ko guys. Oh. Yan yung tulugan ng manok pagkagabi. Malawak-lawak pa yan dyan guys doon. May saging.
Marami na bunga saging dito guys. May langka. Ayun oh, langka oh. Ayan, yung rambutan. <clears throat> Kaka-harvest lang nung nakarang araw, mayroon pang natitira oh. Ayun oh, hinog na. May apat na puno na rambutan dito. Ayun oh. Hinog. Hindi pa nasimot. Pasok kayo dito sa ano guys. <clears throat> Puti. Masikip yung pagkagawa nitong kubo ng puti guys. Mahirap ano yun. Mali yung pagkagawa. Pero di bale, konti lang naman to. Sisimula pa lang. Pag ibibless na ni Lord to guys. Ayan sila. Papalakihan ko to. Ayan sila. Hi mga nuknuk. Tatlong set lang to sila guys. Oh. Yan yung mga ano nila. Hindi mabaho. Merong amoy pero hindi naman gaanong masangsang. Mangilan-ilan pa lang kasi yung nangitlog, kinuha ko na kanina. Ayan sila. Pati dun sa Heritage Chicken, kinuha ko na. <clears throat> Doon yung fish pan ko guys sa baba. Dito punta ako sa biik. Puntahan ko yung fish pan at saka biik. Papakita ko sa inyo yung biik ko guys. 3 weeks old yung biik ko guys. Ay hindi 3 weeks old. Dito sa akin magti 3 weeks na sila dito sa akin. Pero nung kinuha ko to sa kanila, sa may-ari, bali ano, isang buwan at saka 3 araw. 8 piraso itong nabiik guys. Yung isa naman sa kuya ko yung isa. Ayan sila guys. Ay mga dikdik. Yan. Yan sila guys. Sa Martes, mag-isang buwan na to sila sa akin guys. Oh. Yan sila. Malalaki na guys. Ang bilis lumaki. Dikdik. Oh. Ito ang pinakamalaki sa kanila guys. Ayan.
Yan sila. Ito yun naman yung isa sa kuya ko. Pero ako rin ang nag-aalaga na nito. Kasi yung kuya ko busy lagi sa pangingisda. Pangingisda ang hanap buhay niya. Naglalako ng isda. Ayan siya. Badikdik. Gutom na ikaw, Badikdik. Maaga pa, Badikdik. Punta tayo ng fish pond, guys. Ito yung pagkain ng fish pond. Ay mga isda, tilapia. Meron akong, ayan siya. Ito yung pagkain ng isda. Meron akong mga red na tilapia, guys, galing sa DA. Pero halo to. May itim na tilapia at saka pula. At saka yung parang kulay puti. Ayan. Malinis to, guys. Wala namang bahay dyan. Walang pang pinagmulan ng marumi na tubig para magkadumi itong mga ano, isda. Ayan. At saka yung dumi ng baboy na yan, guys. Sa baba na yan dadaloy, hindi dito mismo sa fish pond. Ayan. Kaya malinis yun. Malinis pa rin yung tilapia. Ayan sila, guys. Oh. Magbigay tayo ng pagkain. Pero nilagyan ko na yan kanina. Ewan ko kung maglabasan pa ba ngayon. Baka busog na. Merong mangilan-ilan. Kita niyo, guys. Yun na. Malalaki na, guys. Baka December to maharvest na. <clears throat> Busog na. Marami kasing naibigay kong pagkain sa kanila kanina. May ano dyan, guys. May tawag nito. Balon. Oo, may balon dyan sa ibabaw. Kaya malinis talaga ang tubig. Ganyan lang yung kulay niya. Kasi naalagi na ulan. Okay guys, thank you for watching. Thank you sa inyong mga support. Pa-subscribe na rin, guys. Para tulong na rin sa akin, guys. Thank you. Pa-share na rin kung maaari. Thank you.